Isinagawa kahapon ang ikawalong job fair ngayong taon sa pangunguna ng Public Employment Service Office, katuwang ang Department of Labor and Employment sa lungsod ng Dagupan. Layon nitong makapaghatid ng trabaho sa mga fresh graduate, first-time job seekers at mga nais muli makapasok sa workforce, kung saan nagtulungan ang iba't ibang ahensya tulad ng Department of Migrant Workers at TESDA upang magbigay ng impormasyon hinggil sa kanilang mga programa. Bukas ito sa lahat ng aplikanteng nais makahanap ng local o overseas employment. Ayon sa lokal na pamahalaan, bahagi ito ng patuloy na hakbang upang maibaba ang antas ng unemployment sa lungsod. Lumahok naman ang ilang kumpanya at institusyon mula sa iba't ibang sektor upang tumanggap ng aplikante. Inaasahan din makakatulong ito sa paglikha ng mas maraming oportunidad sa lungsod at pagbibigay ng panibagong pag-asa para sa mga Dagupeño. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero four. Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!